Ayan mga guys, ah, dito tayo ngayon, naglalakad tayo dito. Oh. Ito sa Barangay San Antonio. Yan, napakagandang tanawin mga guys. Ayan, yung ating mga kababayan dyan na namimingwit. Kaya lang, hindi tayo makakuha kasi uh, maputik. Yun, nakasakay sa iba sa bangka, iba naka na, naka sa tubig. Ayan. Ayan, maglakad naman tayo dito sa okay ganda ng Aplaya, Barangay San Antonio. Ayan. Tuloy-tuloy yung pag-improve dito. Napakagandang uh, tanawin dito bandang huli. Uh, pag natapos na to at uh, magiging highway, napakaganda mga guys. Ito naman yung sikat na bilihan ng mga buko rito. Kasi ako naka, bumibili ako ng buko dito. Ito, uh, sikat na bilihan ng mga buko. Ayan, daming buko, mga fresh na fresh yung mga buko dyan. Ayan ang mga buko nila. Ayan. Ayan, ang ganda tingnan mga guys, oh. Di ba? Ayan, okay ganda ng Aplaya, San Antonio, Laguna. Bay, Laguna, ayan. Hindi tayo makapunta doon kasi gumagawa dyan. So, pagbabawalan tayo dyan. Ayan, oh, yung Aplaya. Okay. Ayan guys, uh, <laughs> kuhan tayo, nabaliktad ko tuloy yung aking uh, cellphone. Ayan. Laki ng puno mga guys yung balite, oh. Ang laki. Ang ganda ng balite dito, oh. Ayan. Ayan, napakaganda. Ito kasi yung uh, pag nung nakaraan ng mga uh, araw ng Lunes, nung bumagyo, yung bagyong Enteng, tingnan mo mababa kasi ang itong Barangay San Antonio kasi mababa. Tapos ang dami pang palayan doon sa likuran nila. Kaya namimiss ko talaga yung aming lugar sa probinsya, sa Roxas City, na puro palayan din. Saka nandun ba guys ang uh, Capital Seafoods ng uh, Pilipinas, yung tinagurian na Capital Seafoods of the Philippines, ang Roxas City Capiz. Yan ang pinagmamalaki kong bayan ng aking sinilangan. Ayan. Hindi tayo makapunta dyan kasi putik, baka ma lumubog lang tayo dyan. Ayan, napakaganda maglakad dito. Dito kasi walang gumagawa dito. Nandun sa kabila pala, kaya andun pala yung mga tao. Napakagandang tanawin.
Yan, yung mga bako nila nakistambay. Yan, yung uh, ang dami din yan dito kumakain. Iyaw-iyaw dito sa hapon, ang dami din kumakain dyan. Lakad-lakad tayo. Ayan. Ayan. Napakataas kasi, nasa siguro uh, mahigit yan one meter ang taas dito. Mula rito sa uh, dinadaanan natin. Kasi mataas yan mga guys. Oh. Ang ganda ng uh, pabor na pabor talaga dito sa ating mga kababayan, mga taga rito. Kasi kung magiging highway na to, napakaganda. Kasi ang kwanto maraming madadaanan dito, bayan ng bayan. Tapos kung gusto mo naman, mapadali ka eh. Kung gusto mo mapapunta ka ng uh, Calauan Laguna, uh, San Pablo Laguna, Santa Cruz Laguna, mabilis ang biyahe rito kasi walang traffic. Kasi yan ang pagkasabi rito ng mga kaibigan ko, mga taga rito din. Malalaman na lang natin yan pagka natapos na rin yung project dito. Kasi ito, tinatambakan pa lang naman din. Kaya hindi pa naman natin nakikita yung kabuuan nito. Ayan. Lalakad tayo dito. Madadaanan natin dito yung uh, barangay guys. Kasi uh, uwi na ako. Yan yung mga tricycle. Yan, napakaganda maglakad dito guys. Tahimik. Yan yung uh, community fish landing center nila. Yung bagsakan ng mga isda. Mga galing doon sa laot. Diyan uh, binabagsak. Kaya maganda dyan pagka uh, uh, masimpuhan nyo yung maaga para sariwang sariwa yung isda na makukuha nyo. Kaya galing talaga sa laot. Yan kasi, yan ang tinatawag dyan, Laguna de Bay. Yung nakikita sa libro.
Ayan, napakasarap maglakad dito. Exercise sa katawan. Yan yung mga, yung mga music pa. Yan, naglalakad tayo dito. Yan, mga tilapiyang buhay. Kaya sarap dito kasi malapit ka lang sa aplaya. Harap mo lang yung, ang gaganda ng mga isda, mga lalaki, sariwa. Kaya napakaganda. Yan. Lapit na rin tayo sa barangay. Sarap maglakad dito guys, ah. Tahimik. May mga tricycle. Yan yung mga isda rito ng mga sariwa. Yan oh. Yan, ito yung uh, barangay na nila. Napakaganda. Ang ganda kasi yung ito, uh, nung nakarang, nakaraan ng araw, ano, nakaraan linggo lang, yung pagpiyesta, nanalo naman tong barangay San Antonio. Maganda kasi yung kubo nila dyan sa bayan, yung pang-display nila. Kasi gawa sa shell. Kaya napakaganda. Napakahirap yan gawin guys ang gawa sa shell. Napakahirap gawin yan. Kasi isa-isa yung ginagawa talaga. Ah, dinidikit. Kaya napakaganda. Ah, ito na yung ah, kanilang barangay. O, malapit na tayo yung yellow green na may orange ang design. Ayan, daming mga isda oh. Lalaki. Hindi na tayo papasok dyan guys kasi matubig. Hindi tayo makakain dyan. Basa, mababasa ako. Kasi malalim ang tubig. Hindi na ako papasok dyan sa grotto. Dito na lang tayo. Ito yung barangay San Antonio. Ang ganda oh. Yan.
Yan, ang Barangay San Antonio. Ayan. Ngayon tayo uwi na. Maraming salamat sa ating mga viewers, sa mga manonood ng ating uh, paglalakad dito. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!